Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out. Dito tayo ngayon sa tabing dagat. Ayan. Dito kami nag-stay mga kabisay, kung saan dito kami gumawa sa una naming misyon. Eh di naman pala dito mismo. Pumunta lang ako dito at nag hanap-hanap ng mga magandang tanawin. Dahil naandito tayo sa magandang lugar kung saan naando, naandito tayo sa unang misyon. Kasama natin dito sila Pierre, uh, Abdul,
Time fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past, I close my eyes and embrace the blast. Sleepless nights and panic stack, restlessness to hell and back.
si
What's my purpose, do I grab?
J P at si Papa Ed.
A slippery surface, a heart attack.
Pero umuwi sila. Kaming tatlo lang ang naiwan dito. Si Pierre, si Abdul, at ako, naiwan kami. At naisipan kong pumunta dito at makapaglanghap ng magandang simoy ng hangin. Ayan mga kabisay, at dito kami natulog kagabi. Ito, dito kami natulog. Ayan yung bahay ng, ay bahay kubo na aming tinulugan. Yan ako natulog sa duyan ni J P Alibio. Ayan, yan sila Pierre. Si Pierre at si Abdul. Ngayon ay naandoon sila at nag-iinit ng tubig para magkape. Ako na may pumunta muna dito para lang mag video-video muna. Ayan. Hmm. Ang gandang pagmasdan, di ba? Ang ganda pakinggan ang hampas ng alon sa umagang kay ganda. Kahit medyo makulimlim, hindi nagpakita ang haring araw. Ayan. Ayun, mayroong bangka doon. May nag-iisang bangka, ayun oh. Hindi nga lang masum kasi naka ano. Ayan.
Umagang kay ganda sa dalampasigan. Ayan. At dito may mga bangkang naka standby. Walang naglaot. Ay, meron pala. May naglaot siguro dahil ayun oh. May bakas ng pinaghilahan ng bangka. Pahibas na ito mga kabisay. Ang tubig dito dati kagabi hanggang dito. Diyan humahampas ang tubig abot diyan. Ayan. Ngayon ay bumaba na. Mamaya lalong bababa pa iyan. Siguro mga alas diyes makikita na yung mga maliliit na bato dyan. Mamaya. Siguro sila Papa Eds mamaya pa yun. At saka si J P Alibio. Umuwi sila eh. Kaming tatlo lang ang naiwan dito. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo mga kabisay pagka yung litaw na ang mga bato-bato dyan. May mga bato-bato dyan lalabas mga kabisay mamaya. Hindi man masyadong kalalakihan pero kitang-kita sila. Ito yun nga mga kabisay. Kanina hibas na hibas na sana dito. Ang problema ay biglang umulan kaya hindi ko nabidyohan. Pero ngayon ay iba pa rin ang tubig kaysa kanina. Ngayon ay malawak ang baybayin niya dito dahil nga hibas, ayan. So kanina nung ipinakita ko sa inyo ang dagat ay hanggang dito. May porsyon na to. Ngayon ay naandoon. Ayan ay pabalik na. Magdadami na uli. At doon lumawak din lalo yung baybayin. Kanina nung ipinakita ko sa inyo halos na andito sa may porsyon na to ang dagat. At ayan, doon pumunta yung ulan. Lakas ng ulan kanina mga kabisay, inulan kami kaya natigil kami sa aming ginagawa.
At balak ko nga sanang mag-video dito kanina. Nag-break time kami. Ang problema, bigla namang umulan. Kaya ayun, di na lang ako nakapag-video. Uh, ito na may medyo mahangin ngayon dahil katatapos lang ng ulan. Pero mas maliliit ang alon ngayon kaysa kaninang malaki ang dagat, ang alon niya ay malalaki rin. Ngayong hibas, ayan, maliliit naman ang alon. Bagong tigil kasi ang ulan kaya yung galaw ng dagat ay banayad na banayad. Oh. Mamaya, siguro, pahinga namin, eh, pupunta naman kami doon sa tindahan. Dahil mamimili kami ng sangkap na para sa iluluto naming ulam. Dahil iniwanan kami ni J P Alibio ng isda para sa panghapunan namin. Naiiwan kaming tatlo dito mga kabisay. Sila lang ang umuuwi. Pero hindi dumating dito si Kalingapedu kanina. Ewan ko lang bukas kung pupunta. So, ayan mga kabisay, salamat ng marami sa inyong pagsama sa pag-ikot-ikot ko dito sa baybayin. Pag walang ginagawa, dito lang kami nag-i-standby dyan sa may mga bangkang yan. Pero kanina, kala ko'y walang nagpalaot. Meron pala. Pero ayan na, andyan na silang lahat. So thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye bye.